Kung bumagsak ang bansang ito, magkakaroon ng dambuhalang alon ng epekto sa ekonomiya sa buong mundo. Dahil baka nakaupo ka lang dyan, nagdududa sa Tsina at gusto mong bumagsak ang Tsina, bumagsak nga ang Tsina. May pabigat sa iyong mga bukong-bukong na humihila sa iyo pababa sa tubig ng mas mabilis kaysa akala mo. O lahat.
Para maramdaman mo kung ano ang itsura ng Tsina sa 2025. Sa tingin ko, laging mahalaga na makausap ang mga dayuhang naninirahan dito mismo at tunay na namumuhay araw-araw dito sa Tsina at nararanasan ito mismo. Hindi na ito bago sa YouTube channel, mga kaibigan. Ako si Alex ng Reporter Lima Media. Mahigit 5 taon na kaming magkaibigan ni Alex. Pareho kaming YouTuber na nais ikwento ang tungkol sa Tsina at iba pang geopolitical na kwento sa mundo. Alex, masaya akong makita ka ulit sa Guangzhou. Mahal kita.
Yan, ang lungsod.
Mahal ko ito. Alam nyo, matagal na kayong nanonood. Ang una naming lakad at usap ay sa Shanghai. Nakarating na kami sa Chongqing at Guangzhou ng ilang ulit at ngayon nandito ulit kami sa Pearl River Delta. Alex, bakit hindi ka tumayo dito? Ipakita natin kung nasaan tayo ngayon. Nariyan ang maganda, nariyan ang
International Finance Center Tower dito. Siyempre, andyan din ang Canton Tower na dinisenyo na parang damit ng babae.
Oo, tama yan. Sige.
Tama. Isa sa pinakamalalaking gusali dito, o tawagin na lang nating mga tore dito sa China. Makikita mo rin ang ilang bahagi ng financial district sa likod. China Construction Bank, masasabi kong ang Guangzhou ay isa sa pinakamagagandang lungsod sa China. Siyempre, maihahambing din sa pinanggalingan ko, Chongqing.
Pero alam mo, Alex, para sa akin ang Chongqing ang lungsod na tunay na nagpatigil ng hininga ko at lumampas sa inaasahan ko. Parang cyberpunk na lungsod sa Tsina, kinilala rin ito bilang pinaka-instagrammable na lungsod sa mundo dahil sa ganda nito. Alex, gusto kong marinig ang pananaw mo dito kasi mahigit 5 taon ka ng expat sa Tsina. Ibig kong sabihin, may napakagandang karanasan ka sa media at nakapaglakbay ka na sa buong bansa. May tanong ako, ano sa tingin mo ang pinaka-misunderstood tungkol sa Tsina ngayon at sa 2025?
Palaging bumabalik ang mga karaniwang manonood at binabanggit ang gobyerno. Kung pupunta ako sa California, babanggitin ko ba ang gobyerno ng United States, di ba? Parang, oh, California, ang ganda ng lugar na yan. Pero, alam mo yung mga Republican at Democrat, hindi. Ibig kong sabihin, nandoon ako para mag-enjoy. Sa tingin ko, madalas na misunderstand ang Western media at gobyerno dahil napaka-irresponsable nila pagdating sa usapin ng China. Di ba? Sabi nila parang pinipigilan ng tao at wala raw kinabukasan. Sinasabi raw na bumabagsak na ang ekonomiya sa nakalipas na 25, 30 taon. At talagang nagdudulot yon ng kalituhan sa maraming bagay. Kapag turista ka dito at nakita mo ang mga pamagat na "Shocked in China," totoo naman karamihan doon.
Talagang totoo.
Babalik ang mga tao at magtataka. Sasabihin nila, "Ha? Ano? Bakit?"
Paano natin gagawin yon? Niloko na naman ba tayo ng gobyerno? Medyo tama rin.
Oo, sa tingin ko, sa palagay ko, alam mo na. At sa tingin ko, ang nakakabilib ay sa nakaraang 12 buwan lalo na. Para sa akin, pinakamatalinong ginawa ng gobyerno ng China ang pagbukas ng access sa ibang bansa, tama ba? 47 bansa na visa-free papuntang China. Nangyari yung sinabi ni Alex, pwede kang mag-YouTube ngayon at makita ang daming video. Alam mo, unang beses ko sa Shanghai at Beijing at pareho akong nagulat dahil hindi ko inaasahan. May mga bashers na nagsasabing propaganda lang daw ito, binabayaran ng gobyernong Chino ang mga influencer para pumunta. Totoo, simpleng travel vlogger lang sila. Na maganda talagang makita kasi pumupunta sila ng walang kinikilingan na, 'di ba? Gusto lang nila maranasan ang totoong China at gusto ko rin yung sinabi mo, Alex, tama? Pagpunta natin sa California, isipin ba natin ano kayang ginagawa ng mga demokratiko dito? Or sasabihin lang ba natin na, uy, ang ganda ng mga beach sa California, ang ganda ng panahon, parang ang Southern California ay isa sa pinakamagagandang lugar sa mundo, ibig kong sabihin, napakaganda talaga ng lugar na yon.
Alam mo ba ang una kong pagpunta sa Amerika? Oo.
Ito ay
Palaging papunta sa Los Angeles o New York at ito ay dahil sa mga sumusunod. Makikita ba natin ang mga Amerikano, Kanadyano at lahat ng turista sa Estados Unidos? Dati akong bumibili ng I Love Los Angeles or I Love New York na t-shirt. Tama. Propaganda ba yon? Hindi, isa lang siyang taong gustong pumunta sa Los Angeles at New York. Oo, tama. Baka makita na rin natin ang mga I Love China na t-shirt.
Oo, sila lang.
Siguro siguro mapupunta rin tayo dyan. Pero isa yan sa mga bagay na talagang kahanga-hanga para sa akin dito. Kaya
Para sa kaalaman ng lahat, may apat na malalaking lungsod sa Tsina: Beijing, Shanghai, Shenzhen at Guangzhou. Guangzhou talaga ang ikaapat. Para sa akin, siya yung pinaka-undercover or hindi masyadong kilala, di ba?
Nakakatawang isipin na madalas nating makita ang mga label na gawa sa China.
Pero
Ito dito. Tingnan mo lang kung ano ang nasa likod ng lahat ng mga gusaling yan. Makikita mo ang mga gumagawa sa likod niyan ay mga industriya, mga tagagawa ng damit. Nasa Xiaopeng kami, isang kumpanya ng lumilipad na kotse. Nasa kumpanya kami na gumagawa ng modular na bahay na kayang ipadala kahit saan sa mundo sa mas murang halaga kaysa gastos sa Hilagang Amerika. Hindi lang iyon, kundi pati na rin ang mga gumagawa ng scooter, mga gumagawa ng kotse, at mga materyales sa pagtatayo. Ang Canton Fair, ang pinakamalaking Canton Fair sa mundo na dinadagsa ng milyon-milyong tao bawat taon, ay sobrang laki kaya kailangan nilang gawin ito dalawang beses sa isang taon. Kaya alam ko na baka sabihin mo, "Alex, alam mo, baka pinapalabis mo lang." Hindi, sa tingin ko hindi naman. Kapag napunta ka rito at napanood ang ilan sa bago kong video sa Canton Fair, mararamdaman mo talaga ang energy ng lugar.
Saktong segue yan, Alex, para sa susunod kong tanong at maglalagay ako ng ilang link sa mga video mo tungkol sa Canton Fair. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Canton Fair ay ginaganap dito sa Guangzhou. Tulad ng sinabi ni Alex, sobrang laki nito kaya kailangan nila itong gawin ng dalawang beses, isang beses tuwing tagsibol at isang beses tuwing taglagas. Nakakamangha ito, 75 taon na pala ito, mula pa 1900 50 hindi na talaga bago. Pumupunta ang mga tao sa Tsina para sa Canton Fair para makita ang exhibition ng halos lahat ng produkto sa mundo. Ibig kong sabihin, lahat ay nandoon sa Canton Fair. Ito ang tanong ko sa iyo, Alex. Madalas nating makita ngayon si Donald Trump at ang digmaan sa taripa. Nakikita natin na sinasabi ng kanluran na hindi mabubuhay ang Tsina nang wala ang Estados Unidos. Ano masasabi mo dito? Una,
Inaasahan ng mga tao na gaganti ang Tsina ngayon. Nang marinig namin kami ang unang tinamaan sa TAT, ginawa raw nila yon kasi kung magiging katawa-tawa, kami ang susunod, tama ba? Sinundan nila ito at sinabi, kung aabot kayo ng 500, sasama rin kami. Oo naman, bakit hindi? Tama, pero ang nangyayari ay nagsisimula itong sirain ang isang relasyon dito. At bawat tao sa Amerika ay apektado nito, tama ba? Akala ng iba, mga kumpanyang Tsino ang nagbabayad ng taripa pag nag export sila. Pero hindi ganoon ang totoo. Hindi ganoon ang taripa, importer ang nagbabayad nito. Alam ko dahil 14 na taon ko na itong ginagawa. Oh, kaya ako pumunta sa China noong 2000 habang nasa import-export ako at dumalo sa Canton Fair Show. Oo, halos 25 taon na ang lumipas. Kung nakita kong tinamaan ng taripa ang kabila, hindi natin alam anong nangyari nitong mga buwan. Nagkaroon ng 27 bilyong surplus ang gobyerno ng United States ayon sa kanilang bagong balance sheets. Pero ang perang yan ay galing sa maliliit na negosyo o mga negosyo na katamtaman ang laki o kahit na mga negosyo na kasing laki ng, alam mo na, Walmart. At ang nangyayari, kaya bang ilihis ng China ang kanilang merkado mula sa mga taripa? Nasa Canton Fair ako, sabi ng mga nagbebenta. Ang aming MOOC, lumipat na ang aming mga merkado. Tinatanong ko sila, makikita sa video. Gaano kalaki ang merkado ng Amerika sa inyo? 6%, 8% o 10%. Paano kung mawala ito sa inyo? Itinayo ng China ang Belt and Road Initiative, kung saan pinagsama nila ang mahigit 154 na bansa para maging bahagi nito. Sa madaling salita, masasabi ko na halos walang taripa ang kalakalan doon. Sistema, tama. Idagdag pa dyan. Isa pa itong elementong kinatatakutan at malamang hindi alam ito ng mga nanonood at namumuhunan. Pero ang China ay may sistema ng pagbabangko at lahat ay nasa isang app. Sa totoo lang, dalawa ito. Ang isa ay tinatawag na Alipay at ang isa pa ay tinatawag na WeChat Pay. Itong mga WeChat Pay na ito. Nagsisimula mo nang makita ang mga ito sa ibang mga bansa. Kamakailan lang ay nasa Malaysia ako, may WeChat Pay. Nasa Indonesia rin ako, may WeChat Pay din. Ibig sabihin, isang device lang ang kailangan mo para magpadala o tumanggap ng pera kahit saan. Kaya nasakop na nila ang pasilidad ng pagbabangko. Nasakop na rin nila ang pasilidad ng taripa. At ano na lang ang mga natitirang hadlang? Logistics. Kung ang China ang nag-i-invest sa infrastruktura mo, tuloy ang paglago ng merkado. Kaya ang problema, naputol ng United States ang koneksyon sa pangunahing daungan. Akala natin madali lang maghanap.
Tingnan mo, kailangan nating makahanap agad ng bagong supplier ng washing machine. Hindi mangyayari yan. Magbanggit ka ng American television na talagang gawa sa United States. Bakit? Masyadong mahal ang gastos. Mataas ang gastos sa paggawa at pag-import ng produkto. Sabi nila, hayaan na lang sa China at hindi naman talaga ang China ang nag-aalala sa merkado na ito. Dapat mag-alala ang mga Amerikano dahil karamihan ng nag-e-export mula China ay mga kumpanyang Amerikano. Matatagpuan dito ang paggawa ng mga produkto sa mga bodega at pabrika.
Baliw si Alex ay tama yon tayo, alam mo na. Tulad ng alam mo, nung nakaraang buwan, nagkaroon ako ng pagkakataon na pumunta sa Azerbaijan. O, na isang kamangha-manghang bansa, nandoon mismo sa tabi ng Dagat Caspian. Napansin ko ang kamangha-manghang pagbabago ng lungsod dahil sa kalakalan. Alam mo, isa sa nagpapalakas sa Tsina sa mundo ay ang mga win-win na pakikipagsosyo nito. Kamangha-mangha dahil pumunta kami sa BYD dealership at gumawa ng video. Nandyan ba? Nandyan ba? Ikinakabig na nila? Oo, nakakabenta sila ng 150 kotse bawat buwan sa Baku Sales Unit na pinakamabilis sa Baku. Pero ang kamangha-mangha ay nagbago na rin ang merkado doon kahit sa Azerbaijan, isang bansang sagana sa langis at gas, mabigat na bansa. Oo, tama, mura talaga ang petrolyo doon. Pero sabi nila, pero nakikita namin ang makakakuha na kami ng bagong entry-level na BYD na kotse sa halagang 14,000 United States dollars. Malaking pagbabago ito sa aming merkado. Binago nun ang ekonomiya ng Azerbaijan. Pero mas mahalaga, Alex, ginawa nila itong kamangha-mangha. Alam mo, ang muling pagbuhay ng Silk Road, kaya kung saan nagsisimula ang Silk Road ay sa Xi'an. Oo, at para maipadala ang mga bagay mula Xi'an, dadaan sa buong China, sa Xinjiang, sa Kazakhstan, ilalagay sa barko at ipapadala sa Baltic. Dati, 60 araw ito, pero ngayon 11 araw na lang depende sa panahon. Sa Dagat Caspian, iyon ang huling ruta, alam mo, mula Kazakhstan, tatawid sa Dagat Caspian pababa sa Baku. Dito pumapasok yung Belt and Road ng China at nagiging interesante sa palagay ko, lalo na kung aalis ka sa bubble ng Western media. Kasi gusto nating sabihin na ang Amerika ang sentro ng mundo, di ba? And ang Amerika, lahat kailangan ang United States. Nakikita na natin, pati sa sariling bansa mo at sa Canada, na kung hindi mamumuno ang Amerika, baka kailangang umaksyon ang Canada. Baka kami ang manguna balang araw kung ayaw ng Amerika mamuno at maghanap ng win-win na relasyon. Gagawin iyon ng ibang mga bansa at ang ibang mga bansa ay lalapit sa isang bansa tulad ng China. Nakita na natin ito dahil 79% ng mga bansa sa mundo ay mas pabor sa China kaysa Estados Unidos. Iyan ang bagong Pew Research. Ilalagay namin ang link ng pag-aral sa ibaba para makita nyo.
Hindi namin sinisiraan ang Amerika, ngunit may pagkakataon ang Estados Unidos dito. May tao sa White House na pro-negosyo.
Tama? Oh, patawarin mo ako dyan, sigurado. Ito.
Baka isipin mong komunista ang bansa dito. At ayaw nila ng pribadong negosyo o pagiging isang kapitalistang merkado. Pero ganoon talaga. Totoo talaga.
Gusto nila ang bentahan dito, magbenta at mag-innovate. Kaya ang kalituhan ko dito ay, meron tayong isang tao sa White House na pro-negosyo pero naglalagay ng maraming stock dito at sinasabing pro-negosyo lang tayo. Kung lahat ay gawa sa Estados Unidos, gawa at ginawa sa Estados Unidos, naiintindihan ko yon, gets ko yon. Pero hindi yon ang realidad.
Hindi, hindi, tapos na yon. Sa tingin ko, may bahagi ng sinasabi mo na, alam mo, tulad ni Trump, alam mo, hanga ako sa pagiging makabayan mo na sinasabi mong gawin natin ang mga bagay sa Amerika. Alam mo, may dahilan kung bakit nawala ang mga trabahong yon at bakit sa China ginagawa ng Apple ang iPhone. Hindi dahil sa gastos, kundi sa mga tooling engineer na nandito. Kaya biglang lumabas ang balita na lilipat ang Apple sa India. Alam mo, lahat sila lilipat na sa India at marami ang nagsasabi, ayan ka ngayon China, parang bahala ka dyan. Pero bigla na lang, ngayon nagkakaroon sila ng maraming problema. Grabe, hirap kaming kunin ang mga tooling engineer mula China at kulang din kami sa tamang infrastruktura at kuryente. Hindi ko naman minamaliit ang India. Ibig kong sabihin, marami tayong mga Indian sa comment section. Maraming nagsasabi na, tingnan mo, ang India ay mga 15 hanggang 20 taon pa ang agwat sa China pagdating sa mga ganitong pangunahing bagay. At alam ko, isa sa mga sektor na talagang kinahihiligan mo ay ang merkado ng mga dekuryenteng sasakyan, syempre. Pero ang nakakagulat, naglabas kami ng video na tinawag na Ginawa ng Amerika ang pinakamalaking pagkakamali ng ika-21 siglo. And ito ay isang napaka-interesanteng pangyayari kung saan ang Tsina ay talagang gumagalaw ng 100% patungo sa renewable energy. Si Donald Trump sa Amerika ay nagsasabing fossil fuels ang kinabukasan, gagawin natin ito.
Gusto kong ipakita sa iyo ito, Cyrus, hindi natin kayang imbentuhin. Pero ito ay para sa lahat ng tao na nagsasabing, wow, baka inilalagay ng China ang mga bagong energy vehicle na ito sa merkado dahil, alam mo na, may diskwento o kung ano paman. Tingnan mo, lahat ng berdeng plaka na dumadaan ay bagong energy vehicle. Bagong energy vehicle, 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 isang bus na may teknolohiyang baterya. Bagong energy vehicle, bagong energy vehicle, bagong energy vehicle. Oo, isa pang bagong energy vehicle. Oo, isa pang bagong energy.
Sinasabi ko mga pare, ito na ang totoo ba? Nasa highway tayo, tulad ng sabi mo, anumang green plate. Oh, heto ang blue plate. May gas pa.
Petrol.
May mga kotse at lumang kotse. Pero ang punto ko, marami ka nang makikitang nagbago na na electric vehicle. At sa tingin ko, ibig kong sabihin, karaniwan na itong tanawin dito sa Guangzhou. Ibig kong sabihin, tingnan mo ang skyline, ang malinaw na kalangitan. Ibig kong sabihin, ito ay isang napakakaraniwang araw ng tag-init dito sa magandang Guangzhou. Muli nire-record namin ito sa isang magandang Sabado ng umaga.
Narinig mo ba ang mga komento tungkol sa pagpasok nila sa merkado ng bagong energy vehicles? Nakita ko ang malaking pagbabago ng Chongqing sa 5 taon. Ngayon, asul na langit na ang tanaw kahit saan. Ngayon baka may mga bashers na magsasabi, ah, tingnan mo yung smog, ibig kong sabihin, mahamog talaga ang lungsod na yan. Pero gayunpaman, isa pang punto ay yung ilan sa mga sasakyan dito, tulad nung isa doon, yung orange na dumaan lang sa likuran.
Bumibili din ng Tesla ang mga tao rito at sinusuportahan ang merkado ng Amerika. Ngayon, maaaring sabihin mo, "Ah, panalo lang ito ng China at talo ng United States." Lahat ng computer system dito ay gumagamit ng Microsoft products, malamang Windows, nagbabayad ng license fees, at bumibili rin ng NVIDIA chips. At sa ilan sa mga sasakyan dito, makikita mo ang mga gulong ng Michelin, Pirelli, Goodyear, at mga preno mula sa German banks. Hindi ito panig lang kundi kolaborasyon, kaya patuloy umuunlad ang bansa.
Alam mo, Alex, gustong-gusto ko ang mga ganitong usapan at ang ating walk-in talks dahil kamangha-mangha talaga ito. 18 taon na akong naglalakbay sa Tsina at 25 taon ka nang unang pumunta rito. Marami na tayong karanasan dito. May isa akong malaking tanong. Tulad ng pamagat ng video tungkol ito sa pagbagsak ng Tsina. Sabi mo nga kanina, 25 taon na nating naririnig ito. Ano opinion mo sa ekonomiya ng Tsina sa 2025 at sa sinasabing pagbagsak nito? Ibig kong sabihin, may interesting kang pananaw. Gusto ko lang munang sabihin bago mo ibigay ang sagot mo. Alam mo yon? Napansin ko na laging puno ang mga restaurant na pinupuntahan ko. Nakakabilib talagang makita ang ganitong eksena. Alam mo, may ilang industriya na talagang booming. Tulad ng nabanggit mo, ang sektor ng mga electric vehicle. Ano sa tingin mo, babagsak ba ang China sa 2025? Ipaalam mo opinion mo.
Sa tingin ko, magkakaroon ng pagsasama-sama tulad ng sa real estate kung saan may mga nagawang pagkakamali. At isa pa yan, kapag naririnig natin ang mga haka-haka tungkol sa merkado ng real estate, ito ba ay haka-haka ng China o haka-haka ng kanluran? Bibili ka ng bahay ng 200 tapos ilang taon, ibebenta mo ng 60,000 para kumita? Tama ba? Sa China, kapag bumababa ang housing market, ibig sabihin ay oversupply o sobra ang gawa. Tama ba? Tandaan, ang bansang ito ay nakakagawa ng 10 to 40 milyong sanggol kada taon sa magagandang taon.
Oh.
Pinapabuti nito ang buhay kaya may mga pagbabago itong pagdadaanan. Ngayon sinabi ng mga regulator, sige, ito na ang mga bagong regulasyon sa pagtatayo. Isa itong bansa na patuloy pang umuunlad. Pero marinig ang salitang pagbagsak, ibig kong sabihin, kung bumagsak ang bansang ito, magkakaroon ng tsunami ng epekto sa ekonomiya sa buong mundo. Dahil maaaring nakaupo ka dyan, nagdududa sa China, at gusto mong mabigo ang China, bumagsak ang China. May mga angkla sa iyong mga bukong-bukong na humihila sa iyo pababa sa tubig ng mas mabilis kaysa akala mo. Dahil ang mundong ito ay konektado sa bansang ito, wala tayong magagawa para mahiwalay dito. Oh, pwede nating gustuhin mag-manufacture sa sariling bansa. Naiintindihan ko at karapatan mong maglingkod sa sarili mong bansa. Hindi naman sinusubukan ng China na ipilit ang sarili nila sa inyo at sabihin kailangan ninyong gawin ito o gawin iyon. Ang ginagawa lang nila ay parang isang maliit na bulaklak dito. Tulad ng sinabi ni Cyrus, mula sa 72 oras na bisa ay naging 10 araw na bisa hanggang sa pagbubukas ng maraming bansa.
Sabi ng iba, kung wala silang tinatago, bakit di nila buksan? Dapat tandaan, 16 na bilyong tao ang kailangang makaunawa. Daan-daang libo o milyon-milyong bagong tao ang pumapasok sa kanilang bansa na nagsasabing, ano? Okay? At may mga pangunahing lungsod na ipinapakita para patunayan ito. Pero itong salitang pagbagsak, naririnig na natin ito siguro mga 20 taon na. Ang maganda dito para maiwasan yon ay may tapat itong pakikipag-partner sa Royal Institution of Chartered Surveyors at sa Belt and Road. At kung mabigo ang Belt and Road, buong pangarap na ito pati Southeast Asia, Central Asia at Europa ay madadamay rin. Gusto nating manalo ang China dahil panalo rin tayo kapag sila'y nanalo.
Maganda ang mensaheng yan. At Alex, sa tingin ko magandang pagkakataon ito para tapusin natin ang munting pag-uusap natin dito sa magandang tulay sa magandang Guangzhou. Sa tingin ko, yan talaga ang mensahe ng channel na ito. Kilala mo na ako mula simula ng channel ko. Ang mensahe ay magsalita, matuto at magtulungan. At ang klasikong linya ko palagi ay kapag nagtutulungan ang United States at China, panalo ang buong mundo. Iyan ang gusto kong iparating sa mga kababayan ko sa Estados Unidos. Tingnan ninyo, hindi mananalo ang Estados Unidos kung hindi rin nananalo ang China. Tama ba? Malalim ang koneksyon ng ekonomiya ng Estados Unidos at China, kaya't halos imposible na silang paghiwalayin. Subukan mong hanapan ako ng kahit sinong ekonomista na kukontra dyan at dyan ko iniisip na kailangan nating lumabas ng kaunti sa bubble ng Western media. Sa tingin ko, alam mo, ang mga politiko natin ay magbibigay ng particular na pananaw tungkol sa China. Ang ating mga news media ay magbibigay rin ng particular na pananaw tungkol sa China. Ngayon, tinitingnan ng Western media at mga politiko ang China bilang pinakamalaking banta sa mundo. Pero kung kakausapin mo ang mga negosyante, ekonomista at mismong mga nandoon, dito mo talaga makikita ang katotohanan. Nagpapasalamat kami sa YouTube, iba pang plataporma at sa pag-usbong ng mga independenteng mamamahayag. Alex, naging napakahalagang asset ka sa YouTube, sa international na komunidad. Tinatawag kitang alkalde ng Chongqing dahil naniniwala akong ikaw ang nagpasikat sa lungsod sa nakaraang 5 taon. Maglalagay kami ng mga link papunta sa channel ni Alex syempre at mapapanood ninyo ang kanyang mga kamangha-manghang dokumentaryo sa Get Television.
Isang malaking karangalan na makasama dito ang Ambassador of Peace na si CyrusJanssen. Tingnan ninyong muli ang channel na ito at yakapin ninyo dahil libreng edukasyon ito. May maraming taon ng mga video dito. Kung ngayon ka lang dito, napansin naming mabilis lumago ang channel ni Cyrus nitong 1.5 taon. Kung bago ka sa channel, panoorin mo lang ang mga lumang video. Hindi mo na kailangang mag-aral sa unibersidad para matutunan ito. Ginawa na ni CyrusJanssen lahat para sa inyo.
Astig, salamat. O mga kaibigan, lubos naming ikinatuwa na madala kayo sa magandang Guangzhou. Siguraduhin ninyong mag-iwan kayo ng komento. Ipaalam ninyo sa amin kung ano ang masasabi ninyo sa ating lakad at kwentuhan ngayong araw. At nandito ulit kami sa China para sa buong tag-init. Hindi na kami makapaghintay na maibahagi pa sa inyo ang mas marami pang kapanapanabik na mga video mula sa aming paglalakbay sa kahanga-hangang bansang ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi na kami makapaghintay na makita kayo sa aming susunod na video.